Nauwi sa patayan ang botohan sa ilang barangay. Merong nagsapakan at nagbarilan at nagpunit ng mga balota. Live mula sa Cotabato City, nasa frontline ng balitang yan si Mon Gualvez. Mon, kumusta ang sitwasyon dyan ngayon?
May iba't ibang insidente nga ng karahasan ang naitala ngayong barangay at Sangguniang Kabataan Elections, gaya na lamang dito sa Bangsamoro Region kung saan kaliwat kanang shooting incidents o pamamaril ang nangyari na ikinasawi ng hindi bababa sa limang katao. Bigla na lang natumba ang lalaking yan sa kalsada. Tinamaan na pala siya ng bala ng baril. Ang videong yan kuha sa labas ng Sarilikha National High School sa Barangay Semba sa Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte, kasabay ng pagsasara ng botohan pasado alas tres kaninang hapon. Hindi pa malinaw kung sinong nasa likod ng pamamaril. Patay naman ang dalawang botante habang sugatan ng limang iba pa sa isa pang pamamaril sa Barangay Bugawas sa kaparehong bayan isang oras bago magbukas ang botohan. Nagkagirian daw ang magkabilang kampo ng mga tumatakbong kandidato.
Nauna yung kabila, kabilang partido, uh, yung sa kabila naman gustong palayasin.
Alisin.
Dahil accordingly, hindi daw sila taga-residente ng barangay.
Hmm.
So yun, nagkainitan. Nagkasuntukan hanggang sa umabot sa barilan.
Sa pool naman, sa kuha ng News five, ang takbuhan ng ilang botante palabas ng Ambulodto Elementary School sa parehong bayan. Nagkaroon daw ng girian ng magkabilang kandidato sa loob ng presinto.
Nagkaguluhan sila doon, no? Mag-uwi na lang ako.
Hindi ka ba nakaboto?
Hindi pa.
Ayaw mo na bumoto?
Ayaw ko na. Mag-uwi na ako.
Sa Barangay Kabuling naman sa bayan ng Pandag, Maguindanao del Sur, sunod-sunod na putok ng baril ang sandaling nagpahinto sa botohan. Ang ilang botante napatakbo sa takot. Tatlo ang sugatan matapos ang pamamaril. Blanko pa ang mga otoridad kung sinong nasa likod nito. Sa isang barangay naman sa Nunungan, Lanao del Norte, nauwi sa suntukan ng botohan. Kahit may mga pulis sa paligid, hindi sila kaagad naawat. Hindi malinaw kung ano ang punot dulo ng rumble na nangyari bago magbukas kanina ang eleksyon. Natuloy naman kalaunan ng botohan. Sa Basilan naman, kambal na pamamaril ang naitala kanina. Dinig pa nga ang sunod-sunod na putok ng baril sa labas ng polling precinct sa barangay Lahi-Lahi. Anim ang sugatan, kabilang ang incumbent na kapitan ng barangay Lahi-Lahi na si Ibrahim Atang. Napag-alamang isa sa mga sospek ay aktibong miyembro ng Philippine Coast Guard.
Patay naman ang isang botante habang kritikal ang kondisyon ng isa pang nadamay sa hiwalay na pamamaril sa bayan ng Tipo-Tipo. Inaalam pa kung sino ang pasimuno sa mga pamamaril. Sa barangay Lapat Balantay naman sa Tineg Abra, tatlong putok ng baril ang umalingawngaw malapit sa polling precinct.
Uh, gunshot was heard uh, more or less uh, five hundred meters uh, at the back of the elementary school uh, na voting uh, area natin. So one team of our troops uh, pursued uh, the alleged perpetrator, pero dahil masyadong malayo, tumakbo kasi kaagad, uh, hindi na natin naabutan. So uh, minabuti natin bumalik kaagad para i-secure yung uh, voting area.
Dahil sa nangyari, nagdeklara ng failure of election ang mga guro dahil sa takot. Humalili naman sa kanilang tatlong pulis. Sa Pilot Elementary School sa Puerto Princesa, Palawan, nagkapunit-punit ang mga balota. Dalawang lalaki raw nagpanggap na botante saka pumasok sa classroom at saka sinira ang mahigit tatlong daang balotang hindi pa nagagamit. Hindi pa nakontento, abay ikinalat pa ang pinunit ng mga balota. Sandaling naantala tuloy ang botohan kasi hinintay pa ang mga kapalit na balota. Inaresto naman ang dalawang lalaki pero no comment sila. Pero ayon sa COMELEC, kamag-anak ng isang kandidato ang mga nanira ng balota. Mayan, sa mga oras na ito, hindi pa rin tapos at nagpapatuloy pa rin ang ginagawang bilangan at canvassing sa ilang bayan at lungsod na sakop nga nitong Bangsamoro Region. May ilang mga electoral boards ang nagdesisyong hindi gawin sa polling places o eskwelahan yung naturang bilingan at ilipat na lamang sa mga munisipyo gaya na lamang dito sa bayan ng Sultan Kudarat at Datu Odin Sinsuat dahil sa pangamba sa kanilang kaligtasan. Samantala, paulit-ulit namang pinapaalala ng COMELEC na hindi nila ipoproklama ang mga mananalong kandidatong mapatunayang sangkot sa anumang insidente ng krimen o karahasan at may mga pending na disqualification cases. Mean.
Maraming salamat sa iyo, Mon Gualvez. Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.